Ayun to mga idol, sugat kita sa ato managatay. Kumuha ng marliplipan sa loob. Tanawon ta ko sa ila kuha mga idol. Ata mga idol ko nila kuha. Wow! Lipan mga idol, duha ka buok. Grabe, swerte na. Pare mo bin. Asa pikas. Wow! Grasya na. Dito man. Grabe mga idol. Punto na swerte. Basta makugi kasi net managatay diri sa Cantilan area. Grabe kasi ka swertihan.
Tuyo. Tuyo. Oh.
Ikatuyo ang bayo ya makasulig. Ito ka liplipan. Grabe. Mataw sila sa laod. Yung pataw nila sa laod mga idol.
Kami alas 4 na nakatuyo.
Grabe kataas mga idol.
Ay,
Kung kadako.
Ay, dako dako bayo.
Siyempre na mga idol, makakuanta ka ini.
Ano, espada.
Ayos. Pastilan insong. Ari pa isa. Kami tubo mga idol na mga kuan no. Ano ini? Buhi ra ba na? Panid sa kuan no. Oh, mga idol. Wow. Grabe mga idol.
Galing ini.
Ah. Tapos si Sansky nagpas ano. Wow, si Sansky brother. Sansky brother. Mga idol, grabe mga idol oh. Swerte na. Grabe mga idol, barato ra ang liplipan diri mga idol. 280 to 300 per kilo. Ang liplipan diri sa Barangay Consuelo, Cantilan, Surigao del Sur. Grabe ka presko mga idol. Ningwitan niya sa laod oh.
Wala na sa asawa ni Kwan ng Alessandro.
Biningwitan oh.
Ay, kaganing kayo zone Kwan. Zone uwi ng liplipan.
Grabe mga idol.
Tuya lagi, pagkalasa sa manukat.
Ay, pero ba nagkuan?
Lako na depende ra sa zone ng tikon dito ra sa boss oy.
Grabe ka swerte mga panagat diri, mga idol. Mao ni. Wala na lang ko kilawon.
Di ako, pre. Laong baza.
Eh, wala nang kilawon, mga idol, kay kilaw man.
Kadawi kay.
Iwan na lang kilawon. Ah, si boss. Limpyuhan ang tinai kay paklason. Abtik tat maghinlo ay si boss.
Na. Kami panibayanan namin ito mag... Kun aga ino maghiwa, dali ra. Di pa ino mag-ani.
Paklasonon na so,
pait ra ba ito kun di matarong?
Oho. Sugbahan ta, mga idol, kay nato sinugba na rumpi. Mga iho. Paklasonon na to sili, oh, sili demonyo sanan sili anghel. <laughs>
Yan, Satanas.
Dari pa, oh. Boodle fight na da tadtaw dinhi ran. Tabi da ko sa ima. Ay, opening pa nga sa kantilan. Tiradahan ta ni paklay, mga idol. Kay mag-boodle fight ta tadtaod. May paklay sa tinai ng Liplipan, mga idol. Kay kita may nagluto. So, birahan ta. Ala, zaman-zamanan.
Ako na magtingala kompanya. Ako ra.
Ahaha. May mga zaman na ito, mga idol. Zaman-zamanan ta.
Tulong man si Pare Pedro.
Luto na, mga idol, luto na. Wow. Ay, kalami. Paklay na, mga idol, paklay. Ay, the best man gayud ini. Grabe. Oh. Boodle fight.
Boodles.
Saging-saging ra. <coughs> Oh, na. Na. Amat sila.
Na. Sudlay.
Oh, largahin, mga idol. Birahin na.
Dali ako, Lirman.
Dana ko.
Larga.
Ini, amang kaduha to paklay.
Paklay. Ang tinuya.
Paklay.